Matinding pag-atake ang inabot ng lungsod ng Odesa sa timog Ukraine matapos ang malawakang drone attack ng Russia nitong Miyerkules ng gabi. Hindi basta-bastang target ang pinuruhan, isang siyam na palapag na gusali ang giniba at mas malala pa rito, ilang makasaysayang monumento sa UNESCO-protected Old Town ang winasak. Hindi na ito simpleng airstrike, ito ay tahasang pambababoy sa kasaysayan at kultura ng sangkatauhan. Ang mga estrukturang itinuturing na yaman ng buong mundo, niyurakan at binura sa mapa ng walang awang mga atake ng Kremlin. Ang mensahe ng Moscow? Walang sasantuhin, kahit ang mga lugar na protektado ng pandaigdigang batas. Habang ang mundo'y nanunood, unti-unting binubura ang alaala at dignidad ng Odesa sa ilalim ng walang habas na pananakop. Samantala, Israel, sumugod na sa sentro ng Gaza ang Deir al-Balah. Libo-libong tao ang muling iniwan ng kanilang mga tirahan habang ang mga tangkay rumaragasa. Sa kabilang banda, Iran, tuluyang binaliwala ang mga babala ni Trump. Itutuloy ang kanilang programa sa nuklear. At ang mga AfghanMigrants, libo-libong ipinagtabuyan. Isang humanitarian crisis ang umiinit. Ang sabay-sabay na tensyon sa Ukraine, Gaza at Iran, ito ba'y simpleng magkakahiwalay na issue o bahagi ng mas malawak na pag-aalab ng bagong ColdWar? Sa dami ng sibilyang apektado, bakit tila walang epektibong aksyon mula sa malalaking bansa o international organizations tulad ng U N? Handa ba talaga ang mundo kung mag-e-escalate pa ang lahat ng ito? May natitira pa bang red line na kapag nalagpasan, talagang global conflict na? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Nasira ng isang Russian strike ang mga UNESCO-protected sites sa Odessa, Ukraine. Ang lungsod ng Odessa sa timog Ukraine ay naging target ng isang malaking Russian drone attack noong Miyerkules ng gabi na sumira sa isang siyam na palapag na gusali at nakapinsala sa isang makasaysayang monumento sa lumang bayan. Ayon kay Oleg Kiper, pinuno ng Odessa Regional Military Administration sa kanyang Telegram post, sinira ng Russian drone attack ang mga landmark na protektado ng UNESCO tulad ng Primorsky Boulevard at Privoz Market na parehong bahagi ng makasaysayang sentro ng lungsod ng Black Sea Port.
Maraming sunog ang sumiklab sa rehiyon bilang resulta ng mga pag-atake, kabilang na sa isang siyam na palapag na gusaling tirahan. Hindi bababa sa apat na tao ang nasugatan, ayon sa ulat ni Marina Averina, tagapagsalita ng State Emergency Service of Odessa. Nawasak ang mga apartamento mula sa ikalima hanggang ikawalong kalapag at nagkaroon ng sunog sa ikalima at ika-anim na palapag. Nailigtas ng mga emergency crew ang limang taong natrap sa kanilang mga apartamento at inilikas ang isa pang tatlumpu't tatlong residente.
Naglunsad din ng mga pag-atake ang Rusya sa mga rehiyon ng Cherkasy, Kharkiv, Zaporizhia, Donetsk, Sumy at Mykolaiv, ayon sa isinulat ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa X. Kahapon, sa pulong sa Istanbul, inulit sa panig ng Rusya ang panukala para sa isang agaran at buong tigil putukan, isinulat ni Zelensky, at idinagdag na bilang tugon, naglunsad ang Rusya ng maraming pag-atake sa Ukraine. Sa Kharkiv, tatlong tao ang namatay at hindi bababa sa lima ang nasugatan, ayon kay Gobernador Oleh Synehubov. At ang mga pag-atake sa magdamag sa Cherkasy sa timog silangan ng Kiev ay nagdulot ng ilang sunog at ikinasugatan ng hindi bababa sa pitong tao, kabilang ang isang bata ayon sa lokal na media. Iniulat ng mga lokal na otoridad na dalawang malakas na pagsabog ang yumanig sa lungsod na nagresulta sa pagkawala ng kuryente at pagkaantala sa mga koneksyon sa internet. Iniulat ni Ivan Fedorov, pinuno ng Zaporizhia Regional Military Administration, na ang rehiyon ay tinarget ng siyam na Shahed drone sa magdamag na nagresulta sa maraming sunog. Ang bayan ng Mykolaiv sa timog ng bansa ay naging target din ng isang drone attack. Sinabi ng pinuno ng Regional Military Administration na si Vitaly Kim na inatake ng Rusya ang bayan gamit ang mga Shahed drone sa magdamag. Wala pang naiuulat na nasawi. Samantala, isang Ukrainian drone ang tumama sa isang oil depot sa Sirius, malapit sa lungsod ng Sochi sa Russia, sa rehiyon ng Krasnodar. Iniulat ng lokal na gobernador si Veniamin Kondratyev na dalawang tao ang namatay dahil sa mga bumagsak na debris mula sa isang drone na pinabagsak sa Sochi. Ang mga debris mula sa drone ay bumagsak din sa teritoryo ng isang oil depot. Bilang resulta ng pag-atake, labing isang katao ang nasugatan, apat ang naospital muli, isinulat niya sa Telegram. Hindi pa ito independyenteng na-verify. Inanunsyo ng Russian Defense Ministry na forty-two Ukrainian drone ang naharang ng mga sistema ng depensa ng Russia noong Miyerkules ng gabi, kabilang ang pito sa rehiyon ng Krasnodar. Sa ibang balita, wasak ang katahimikan ng gitnang Gaza. Lunes ng umaga, sa kauna-unahang pagkakataon, isinagawa ng Israeli Defense Forces ang isang matinding ground operation sa siyudad ng Deir al-Balah. Ang lugar na ito, dating sinilungan ng mga nagtatakbuhang sibilyan mula sa Timog Gaza, ngayoy naging episentro ng panibagong yugto ng digmaan. Tangke, bomba, erplano, bugong lakas na umatake ang mga sundalong Israeli matapos ipamigay ang mga leaflet na nagsasabing umalis kayo. Pero tanong ng taong bayan, saan sila pupunta kung eighty-eight percent ng Gaza ay wala ng ligtas na pwesto? Ayon mismo sa United Nations O C A, two point one million Palestino ang siksikan sa napakaliit na bahagi ng Gaza. Isang nakakasulasok na sitwasyon, walang tubig, walang kuryente, kulang sa pagkain at halos walang hospital.
Devastating blow, sabi ng U N, at hindi lang dahil sa bomba, kundi sa pagsira ng pag-asa. Sa gitna ng gyera, ang sentro ng aid delivery, ang Deir al-Balah, ay wasak na. Sabi ng ilang Israeli source, kaya pinili nilang salakayin ang lungsod ay dahil hinihinalang nandito raw ang ilan sa fifty hostages na hawak pa ng Hamas. May impormasyon na halos twenty pa sa kanila ang buhay, pero tanong, ilang inosenteng buhay ang dadagsa pa sa lupa bago sila makita?
Isang araw bago ang operasyon, walumpu't limang katao ang pinaslang habang nag-aagawan sa pagkaing dumarating. Pitumpu rito ay napatay sa hilagang bahagi. Sa panahong gutom ang buong Gaza, ano ang mas malupit pa sa pagkitil niyang buhay habang humihingi niyang pagkain? Israel, sa pahayag nito, sinabing nagbabala lang sila. Pero warning shot ba ang pumatay ng sampung katao? O abuso na ito sa lakas militar? Habang binubura ang Gaza, sa kabilang dako ng mundo, ang Iran lalong humahururot ang krisis. Mula nang matapos ang labing dalawang araw na digmaan kontra Israel, mahigit apat na raan at sampung libong AfghanMigrants ang sapilitang pinauwi. Walang paalam, walang bayad, walang kalinga. Isang milyon at kalahati na raw ang pinabalik ng Iran ngayong twenty twenty-five pa lang. At ayon sa Red Cross, posibleng umabot pa ito sa higit dalawang milyon bago magtapos ang taon. Kahit ang mga isinilang na sa Iran, gaya ni Zahra, isang dalawampu't dalawang anyos na guru at editor, hindi mabigyan ng simpleng driver's license. Apatnapu't limang taon na silang naninirahan sa bansa. Pero sa bawat gulat ng estado, mukhang hindi sila itinuturing na tao. Sabi ng gobyerno ng Iran, security threat daw ang mga Afghan. May mga confession sa T V, mga lalaking may takip ang mata, nagsasabing para raw sila sa Mossad. Pero ilan lang ang mga ito at halatang produkto ng torture at paninira. Isa pang opisyal ng gobyerno, naglabas ng pahayag na wala ni isang Afghan migrant ang kasama sa mga nahuling Israeli spies. So bakit ang lakas ng crackdown? Bakit parang ginagamit ang mga walang kalaban-laban bilang scapegoat?
Kasabay ng krisis, isang pader, oo, isang wall, ang itinatayo sa hangganan ng Iran at Afghanistan. Tunay bang para sa seguridad ito? O para ihiwalay ang mga itinuring nilang di kanais-nais? Ngayon, tutok tayo sa mas malalim na peligro, ang programa nuklear ng Iran na hindi huminto kundi mas lalo pang lumalakas. Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, sa harap mismo ng American media, binalaan si Trump. Hindi namin isusuko ang enrichment program.
Ayon kay Araghchi, "Oo, malaki ang pinsala sa aming nuclear facilities, pero diyan kayo nagkakamali. Ang kagamitan, pwedeng masira, pero ang kaalaman at loob ng aming mga sayantista, hindi ninyo mabubura." Boom! Isang malakas na sampal sa mukha ni Trump at ng kanyang militarya. Habang sinasabi ni Trump at Netanyahu na totally obliterated daw ang nuclear sites ng Iran, ilan U S intelligence reports ang nagsasabi, natigil lang ng ilang buwan ang programa. Hindi ito napigil. Ang mas nakakabahala, Iran ay may higit sa four hundred kilos ng sixty percent enriched uranium. At kung itataas nila ito sa ninety percent, pwede na silang gumawa ng bombang mas malakas pa sa Hiroshima.